Hindi lang love, love na love.
What's up, mga ka-GV?
Hindi na ba ako uuwi?
God.
Hindi na mabiro. Mag-enjoy ka. Maganda ka kasi.
Hindi tayo, inay.
Nanay. Akin. O di ba wala kayong natutunan?
Gusto kita makatrabaho!
Masarap yung alam mo. Ano nga ba sinasabi ko?
Wow.
Love ko yan. Maganda ako, promise. Hello!
Maganda ako.
Promise!
Promise!
Ah.
<laughs> Nanonood po ako nito.
<laughs> Ano? Oh, pinapanood mo ba talaga to?
Yes, opo.
Nako, syempre, muna, maraming maraming salamat ho sa lahat ng mga nanood nung last week. Ayan. Kaya, thank you po sa inyo, salamaste sa inyong lahat. <laughs> At syempre ngayon naman, ito naman ang ating guest. Nako, ang aking kapatid na si Jolina.
Ate, ate, ang pencil case. Ay, hindi.
<laughs> Pencil case.
<laughs> Yung pencil case at erase, erase, erase.
<laughs> Oo, di ba? Naalala mo?
Ate, natuloy na ako dito, inay, sa wakas.
Talaga. Oo nga, sa wakas naman.
Thank you po. Thank you po.
Hindi naman ka na wala sa isip ko eh. Kasi isa lang yung erase, erase, si Jolina lang yun eh.
Opo. <laughs> At saka yung mga pag ganun, hu, hu, hu.
Tsaka yung mga hu, hu. <laughs> Tapos yung mga touch the color.
Ay. <laughs> Yes.
Itutuloy natin yon pagdating ng isang oo, di ba?
Correct. Sa kalye. Mm-mm.
Pag dumating ang tamang panahon.
Correct.
Kamusta na si Jolina?
Ngayon po, ako po ay isang butihing ina. Wow!
Oo.
<laughs> Butihing ina ng dalawa po, isang lalaki at isang babae.
Ang swerte mo nung dalawa.
Tapos, inay, ang napangasawa ko ay isang musikero. Drummer po siya ng River Maya.
Ah.
Tapos, ngayon may tour sila. So, ako po, tuloy pa rin sa showbiz. Tapos, yung parents ko, nasa Tagaytay na po sila. And, mahirap palang mag-manage ng sariling bahay. Pero kinakaya naman po.
Oo. Madali lang yan, anak. Di ba sabi nila, pag mahal mo yung ginagawa mo, madali lang yan.
Opo. Tapos yun nga, kakatapos na po ng Lavender Fields natin.
Natin, oo.
And after po nung Lavender Fields, ginawa ko po agad yung movie namin ni Marvin. So, siguro ipagkwentuhan po natin yung pag nandito siya para feeling niya hindi natin siya pinapag-usapan, di ba?
Ay. Oo, hindi naman natin siya pag-uusapan.
Oo nga, pero alam niyo ba dati?
Marami man tayong pwede pag-usapan.
Ay! <laughs> Biglang gano'n.
O, dati, ano yun? Gusto ko ituloy mo yun.
Huwag na lang tayong dami camera po. <laughs>
In-expect mo ba na gagawa pa kayo ng pelikula dalawa ni Marvin?
Opo, inay, talaga, totoo yan.
Ah, talaga, meron talaga.
Talagang ang tawag namin dun sa project namin, dream project, kasi hindi naman kami ni Marvin naging magkaaway ng sobra. Kung meron man po kami dati, pinagtatampuhan, petty lang po.
Ay, yung mga, oo.
As in, aso't pusa.
Ngayon, kaya mo na sabihin yung petty lang yan.
Ay, sobra! Tsaka po, pag naiisip ko ngayon, ang arte ko pala dati, patampo-tampo pa.
Di ba?
Eh, ganyan ka naman pala talaga.
Oo, yung gano'n.
<laughs> Parang hindi ka pala talaga mahilig maglambing, mga ganyan-ganyan. So, parang sobrang petty po and hindi kami Walang formal na relationship. So, siguro kaya po ngayon, ganito kami kabilis magkatrabaho ulit.
Ang dami kasi nag-aabang ng reunion nyo ni Marvin.
Opo.
Kayo nangyayari na.
Yes.
Ano ba ang ine-expect? May ine-expect ka ba?
Ang in-expect ko po talaga at sigurado po ako.
Oo.
Actually, sigurado po ako na manunood ang mga batang 90s dyan.
Oo.
Kasi po talagang bago po namin to naituloy gawin, nag-aano na kami ni Marvin eh.
Oo.
Pag yung nagsasagot na kami sa Instagram, ang dami pong kinikilig talaga.
Oo.
Tapos minsan nag-guest po siya sa Magandang Buhay, may mga kinikilig-kilig, na parang, ano ba nangyari sa inyo?
Oo.
Hindi na kayo naka-move on. <laughs> Yun ang po sinabi ko sa kanila.
Oo, parang,
Pero, alam ko po na manunood sila and dahil meron po kaming kasama na mas bata sa amin, like si Loisa.
si Loisa?
Si Loisa po, opo, tsaka si JK, si Juan Carlos. Alam po namin na may mga Gen Z na makakanood.
Oo, oo.
And pag ini-interview po kami, yung mga podcast na rin po na nag-interview sa amin, mga Gen Z na, nay.
Makakanood.
Ang dami na lang mga bagong term, hindi ko na maintindihan.
Ah, talaga? Maganda yun, maganda yun.
Oo nga po.
Yun ang kunin mong crowd.
Correct.
Kasi hindi ka pa naman matanda, bata ka pa.
Baka po maliit lang ako.
Hindi anak, bata ka pa.
Pero ano po, pero nakakatuwa kasi interesado din yung Gen Z ngayon dun sa buhay 90s. Ang sarap lang nilang tsikahan ng mga bagay-bagay. Kilig na kilig naman sila.
Pero anak, alam mo naman, icon ka na rin dito sa industriya. Bagets ka pa lang, di ba?
Apa.
Ano ka na eh, icon ka na eh.
<laughs>
Oo. Anong feeling pag gano'n ang sinasabi sa'yo?
Sa totoo lang po, yung icon nga po, parang hindi ko po masyadong iniisip na icon, may title, ganyan. Basta ako po, mula noon hanggang ngayon, basta ini-enjoy ko lang po yung ginagawa ko. Ngayon, ganito ako, parang CEO po ako ngayon sa aking outfit day.
Oo. <laughs>
Pero minsan yung outfit day ko po parang Gen Z na rin, or minsan kung ano po yung feel ko, yun po yung ginagawa ko.
Oo.
Kasi pag hindi ko na po, halimbawa napipilitan po akong gawin, hindi rin po.
Oo. Ay, wag, hindi mag-i-effect.
Tsaka nasasaktan po yung heart ko, kaya gusto ko yung ginagawa ko. But open po ako for learnings, kahit na matagal na po sa industriya, kasi ang dami na po talagang nagbago.
Oo. Ang dami nga, anak eh.
Ang dami na po.
Height lang natin ang hindi nagbabago.
Ay, naku po talaga.
Sinabi mo pa. Alam niyo, nakita ko itong mga takong nitong babaeng to sa taping, sa shoot taping natin.
<laughs> Opo.
Ganyan, no? Talagang tataas. Jolina, kaya pala magka-level kami. Dati tinitignan ko siya pa ganyan lang. Gayon, Jolina, anak, ilan na ka ba nung nagsimula ka sa showbiz?
Nanay. Parang ano, sa sobra pong tagal, hindi ko na maalala, pero parang 8 or 10, mga ganyan po.
Mga ganon.
Ano po, Ryan Cayabyab's 14K, doon po ako nag-audition para kumanta-kanta.
So, ano? O, hindi ba? Si Ryan Cayabyab, ang kasama mo nagsimula ka, stricto ba?
Opo. Si Tito Ryan, stricto po siya pag nagtuturo po. Tsaka po yung isa po naming trainer, si Tito Moy, Moy Ortiz po ng The Company, tsaka si Tita Annie.
Ano po, sobrang strict sila. Pero pagka naman po break, mabait po sila. Kasi nakikita ko po yung pagiging strict nila dahil gusto nila makuha agad yung tono eh.
Ah.
Pero hindi po si Tito Ryan, si Mr. Sipo, hindi po siya yung parang pag-strict niya yung nagagalit. Hindi, hindi po siya ganun.
Hindi naman nagagalit.
Pero ano po, gusto niya matutunan sana namin po agad.
Agad.
Ang strict po, si Sir Douglas Nieras.
Hindi, pero maganda. Ayun ang stricto. Oo, talaga.
Opo.
<laughs> Hindi nagbabago.
Pero hindi pa po ako napalo. Ah, hindi po ako napalo dati.
<laughs> Pero ang galing-galing naman kasi niya.
Opo, sobra po.
Sobrang galing niya.
Tingin ko po yung disiplina ko rin po na dala hanggang ngayon. Like halimbawa, kahit na po, minsan yung mga iba nagkukwentuhan habang nagre-rehearsal, parang naiisip ko pa rin, ah, baka mapagalitan tayo.
Ay, hindi pwede yun.
Ang tanda mo na, sabi sa akin gano'n, sabi ko, eh, kahit na, ang buti ng ano, mamaya wala kang alam dyan, kung saan ka pupunta, parang gano'n.
Oo. Oo.
Na, parang na ano ko na po, natanim ko na <laughs> sa akin.
Totoo. Ano bang nauna, sa pagkanta o pagpasok sa showbiz?
Pagkanta po.
Ah, pagkanta talaga.
Opo, yung sa 14K po. Tapos after 3 years, 4 years po sa 14K, may audition sa Ang TV. Pero alam niyo, inay, lahat po ito biglaan, tsaka parang sumasabit. Alam niyo po yun, yung parang, yung sa 14K po, nabasa lang ng office mate ng mami ko sa bangko na may ekstrang half day na audition si Ryan Cayabyab para kumuha ng ibang bata.
Oo, oo.
Kasi yung iba po sa 14K, 5 doon, aalis na.
Ah.
So, may kukunin lang 5. Huling-huli na po ako sa pila. Pagdating ko pa po doon, wala pa po akong biodata tsaka -1. So, pumunta pa po ako ng Plaza Fair. Ha, Plaza Fair pa po noon. Bumili po kami tapos, ayun po, pero hindi rin po pala ginamit ang cassette tape. So, ano, isa pong acapella at saka isang kasabay doon sa, dalawa po pala yung audition na yun. Isang for 14K, isa doon sa choir ni Mrs. C, yung asawa po ni Mr. Cayabyab. Tapos, sabi, o sige, ano, dilas na po ako. O sige, tatawag na lang kami. Yung usual pong sinasabi, ganyan. Tapos po, tumawag. Pinapili po ako, anong gusto ko daw po, 14K tsaka choir. Kasi nakapasa daw po ako dun sa dalawa. Sabi ko, gusto ko may sing and dance tsaka mga... Kasi parang may workshop po ng theater. Sige, 14K po. Sabi ko ganun. So, yun po. Tapos, eto na po. Gusto niyo pa po ba ng kwento?
Oo!
Okay. <laughs> So, eto pa po.
Gusto ko eh, interesting eh. Oo, walang masyado nakakaalam nito, di ba?
Opo, tapos nung 14K po ako, di, okay na po, ang tagal po namin. Tapos nung medyo parang ilan po kami sa 14K na parang medyo tumatangkad na. Isa pa po ako sa tumatangkad dati.
Oh?
Opo, <laughs> isa po ako doon.
Yun na yun, todo na yun.
Todo na po yun.
Todo na yun, anak.
Tapos ano po, yung Smoky Mountain, magbabago po sila ng miyembro. Yun po ang mga grupo ni Mr. C. 14K and Smoky Mountain. Tapos po, sabi sa amin, o sige kayo, ititrain na namin kayo para sa Smoky Mountain.
Oo.
Okay, so hintay po kami, hintay, hintay. Di nag-recital na po kami sa Ryan Ryan Musikahan.
Oo.
So, ayun po, di okay na.
Oo. Diyos ko.
Tapos nung may isang beses po, napunta po kami dun sa office ng 14K, nung management namin.
Biglang sabi po sa amin, nagpunta na po ba kayo ng ABS? Sabi namin, bakit po? Ah, pinapatawag siya ni Mr. M. Meron atang ano, may something, may audition. Ho, kailan? Last week pa yun, pero So nagpunta po ako.
Puro audition, no?
Last na po ako sa mga nag-audition. Parang sumabit na lang. O, sige, parang nakapila na po sila. Tapos parang last screening na po yun. Kaya sabi ko, maraming salamat. Kung matanggap ako dito, it's a sign. Pero alam niyo na, lahat ng to, hindi ko talaga ini-expect. <laughs> Mahiyain talaga ako sa totoong buhay.
Ganun naman. Ako din naman.
Pero dahil na-push ng na-push, ayan na.
Oo, kaya lang, oo, na-push. Kaya ang kapal ng mukha natin paglabas natin dito, di ba?
<laughs> Opo. So ayun na po, nagtuloy-tuloy na po.
Makapal na. <laughs> Anak, sino mga kasabayan mo ba dati?
Well, yung sa 14K po, hindi na po lahat nag-push through sa industriya. Pero yung sa ang TV, sina Gio po, si Angelo, si Claudine, si Rosel, Lindsay, Rica, John Marini, yan po.
Memorize mo talaga, no?
Opo.
Ang husay mo naman.
Kasi minsan po nagkikita-kita pa rin po kami, parang, pero mga after, mga every 2 years, every 3 years.
At least, alam mo, nandyan lang sila, di ba?
Opo.
Nakasama mo rin si Joy sa Esperanza. Si Juday, oo.
Si Juday po. Yes po. Si Juday po, sa Esperanza ko po siya nakasama. And nung nagkakaroon po siya dati nung drama special niya, nag-guest-guest po ako. Pero yung talagang nagkasama kami ni Juday para maging close kami nila Maylene sa gimmick po.
Ah, sa gimmick.
Opo, as in dun po talaga na buo yung ang tawag po sa amin. Kami po tatlo lagi magkakasama, ang tawag sa amin witches.
Oo.
Kasi po, di ba po meron pong sila Mother B-Boy, B-Boy Arboleda.
<laughs>
Ang tawag sa kanila Sinister Sisters. So kami naman po yung witches.
Kaya may ganon, may mga ganon, di alam ng tao yun eh, di ba?
So, opo, may mga ganun po. Opo.
Na pag nagdating na kasi sa mahiwagang hallway ng ABS eh, di ba?
Yes.
Walang katapusang chika yan.
Opo.
Makikita mo lahat ng mga backless at bare backs, di ba?
<laughs> Correct. Correct po.
<laughs> Anong magical moment ang napili ka pala ng Walt Disney, di ba?
Ay, opo.
Oh, to be its first Filipino artist.
Yes po, parang naging ambassadress po ako ng Walt Disney dito sa Pilipinas, and that is under Universal Records po. Nung dun po ako nag-start ng album eh. Tapos, kinuha po nila ako para i-promote dito yung Walt Disney. Ang naalala ko po dati nila kong kinakanta yung sa Pocahontas po eh, na Colors of the Wind. Parang yun po ang ginawa ko dito.
Dami mo palang dinaanan, anak, ano?
Opo, inay.
Pero maganda.
At saka masaya po ako, wala po akong regret.
Simpleng kanta sa Disney. Konti nga.
Ay, yung sa Pocahontas,
Sample. Oo.
You think you own whatever land you land on. The earth is just... Hindi ko na alam. <laughs> Hindi ko na po maaalala kung ano po yung kanta doon.
Nagsama tayo nung Kung Ayaw Mo, Wag Mo.
Opo.
Ang tagal kong inisip yung ano na yan, ha, yung title na yan.
Kung Ayaw Mo, Huwag Mo, opo.
May mga pwede ba tayong i-share na moments natin doon? Marami, di ba?
Ako po, yun po yung Touch the Color.
Oo, ako din pinagmamalaki ko yung Touch the Color.
Grabe, Nay. Parang every time tayo magkikita, talagang yun ang inaano ko, yun ang sinasabi ko palagi, nag-touch the color kami ni Inay. Tumatakbo kami dati sa kalye habang walang take.
Oo. Habang hindi pa nagtagtatake, halimbawa nagkukwentuhan lang kami, tapos sabay mag-usap kami, mag-touch the color tayo, wala naman silang magagawa, di ba?
Yes.
Halika na.
At saka talaga nag-touch the color talaga tayo noon.
Tapos, touch the color, sabi ni Marvin. <laughs> Orange! Ah, sige na! Ayan na!
<laughs> Ang saya-saya talaga dati.
<laughs> Inay! Gumawa na mga orange!
Kasi naman na yung ano pa natin, eksena natin, gabi nun yung kunyari nasusunog yung tindahan.
Oo, oo, oo.
So naglaro muna tayo dun sa kalye.
Naglaro muna kami. Naglaro ang mga bata.
Yeah.
Ah, ito may tanong sa akin.
Sige pa.
Ang sabi, ano daw impression ko kay Jolina nung first time tayo nag-work? Yan ang tinatanong.
Oh my gosh.
Ano ba impression ko? Eh, napakahusay mo.
Hey, Nay, takot na takot po ako kasi ako ayoko magkamali, Lord.
Ano? Hindi.
Dasal po ko ng dasal.
Kasi the first na love team namin ni William, na meron ka-love team din na kasama namin, di ba?
Opo.
So kayo nga yun, kasi kayo yung binibuild up na ano, di ba?
Opo, opo, opo.
So yung una namin kayo nakatrabaho, siyempre naninibago pa kami. Pero dahil sa'yo, kaya wala na akong pake. Dahil <laughs> hala, sige kung ano yung pinagkukwentuhan namin, nasasama namin sa script. <laughs>
<laughs> Correct.
Tapos pero may mga running gag kami, kunyari erase, erase. Ayaw ng erase, Jolina. <laughs> Yung mga ganon.
<laughs> Wag, wag, wag mag-erase, inay.
Wag, wag, wag. <laughs>
Basta kailangan merong ano, merong nginig ng balikat.
May something.
Yes. Tapos marami po tayong pinapagkwentuhan talaga dati.
<laughs> Ang impression ko, kami yung first time na love team na nakasama namin ang love team ni Jolina and Marvin na sobra kaming tuwang-tuwa.
Ang saya. Oo.
Oo, tuwang-tuwa kami kasi napaka-professional ninyo.
Oo nga. Uy, kasi po.
Yun ang magandang masasabi ko dahil alam mo, bihira yung ganon.
Opo, opo.
Bihira. Ako, hindi ako nabigyan naman ng mahirap na tao na makatrabaho. Wala naman akong masasabi kay God dahil lagi ko pinagdadasal, Lord, sana yung mga makakatrabaho ko, masaya din ang gusto.
Opo, opo. Opo, opo.
Sana ganun din sila.
Opo.
Sana dedicated din sila sa trabaho niya. Binibless naman ako. Anong pelikula ang tumatak talaga sa'yo and why?
I think hanggang ngayon po, yung Labs Kita, Okay Ka Lang. Yung merong, oh yes, kaibigan mo ko, kaibigan mo lang ako. Kasi po, <laughs> yung mga ano ngayon, yung mga nauuso na naman yung mga friend zone, yung mga nai-in love sa best friend. Pero dahil po sa TikTok at saka sa YouTube, lahat na po ng pelikula parang napapanood nila yung dati namin. Kaya pala, may mga bata po ngayon na pag nagpapapirma sa akin o hinahabol po ako sa mall, sasabihin ko talaga, Nay, ha, naabutan mo ba ako?
Yun nga.
Aba, hindi. Utot pa lang siya yata nun.
Kasi, nagiging fan sila. Iniisip ko nga po, paano kaya nangyari yun? Dahil para sa nanay nila. Na naging, na hanggang ngayon, siguro na ikukwento po ganyan.
Ah, oo. Totoo. Totoo yan.
But pinaka-favorite ko po yung ano, yung theme song syempre ng Loves Kita, Okay Ka Lang. Kasi po, yung kanta po na yun talagang pang-martir.
Loves kita, okay ka lang. Ah, pang martir.
Pang-martir. At marami po may gusto doon na mga mare, mga beshi.
Ah.
Gustong-gusto po nila yung apihan sa pag-ibig.
Ah, ah.
So, yung kanta po ay paano, ay yung chorus po. Ay hindi, yung umpisa na lang. Kakantahin ko na na. Pero mabagal po ito ah. Ibibigay ang lahat-lahat, handa kong gawin lahat ng iyong hiling, sukli man ay sugat sa puso.
May galing naman.
Diba? May mga ay wow!
At saka meron oh, talaga, marami ka pa rin fans, anak.
May mga ganun na.
Kailangan mong, ato, good luck ha.
Tsaka nakakamiss na rin po kumanta. Ay, thank you, Nanay.
At saka hindi i-claim na natin malaking kinita ng pelikula nyo.
Ay, naku, salamat po.
Di ba?
Opo, opo, salamat po.
Oo. Nakakaloka ka, Jolina.
<laughs> Siguro na nasanay din po ako dati na pag may movie po akong ginagawa, meron pong soundtrack.
<laughs> Oo, at ikaw yung kumakanta, di ba?
Diba po? Opo, meron pong ganun.
Mas maganda yon.
Kaya napapagsama ko po ang acting, singing.
Ah.
Kaya, two birds in one stone. Ganun.
Nung nakikita mong dumadami na yung mga fans mo,
Opo.
anong pakiramdam nun, anak, sa'yo? Anong dating?
Ang saya-saya ko po, Nay. Parang gusto ko sila yakapin lahat. Masanay po ako sa mga mall tour. Gusto ko po yung naririnig ko sila.
O, yung mga mall.
Opo.
Oo.
Ako po talagang gusto ko talaga sila kumakanta din. Tapos sabay-sabay kami.
Oo.
Tapos kinikilig kami lahat.
Oo.
Ganun po.
Sana mabalik yung ganyang klase.
Opo. Titas.
Magandang buhay na ang tagal-tagal na.
Opo. Yes po. Ngayon po, nag-stop po muna kami at puro replay. But hindi po namin akalain tatagal yun ng 7 years, 8 years.
Tatagal pa yun, ang sobra pa doon.
Gusto nga rin po namin, sayang po kasi.
Sayang.
Pero waiting lang po kami kung ano, kung gigame ulit po.
So, gusto ko rin. Oo. For now, ang tawag sa atin, ladies in waiting.
Yes.
Ganon. Antay-antay Productions.
Ganyan-ganyan lang po. Opo, ganda-ganda lang.
Inihahandog.
Opo.
Nag-day effect lang tayo films.
<laughs> Opo.
Ganon. Di ba? Paano nabuo ang friendship niyo ni Melai?
Si Ma'am Shimels po.
Mabait siya, no? Mabait na tao.
Opo. At saka wala po siyang, wala po siyang masamang tinapay, wala po siyang kaarte-arte sa katawan. Gusto niya lang po, ano, masaya lang.
Oo, mabait siya.
Tsaka grabe po ang ano nun, ang pagiging religious po siya.
Ah.
And Si Mom Shimels, bago pa po ako bumalik ng ABS from, di ba po ABS, nag-GMA po ako, tapos nag-ABS. Sabi ko dati nung napapanood ko po siya, ay gusto ko siya makatrabaho kasi napanood ko siya sa PBB eh. Hanggang sa nakatrabaho ko po siya unang-una sa Your Face Sounds Familiar, yung nag-impersonate po kami. Doon ko po siya unang nakilala. Kaya sabi ko, ang saya ko, nagkakilala tayo, ganyan. No way, not knowing po na magkakaroon pala kami ng talk show na akala po namin ay 3 months lang.
Oh.
Pero 8 years po. Umabot po ng 8 years.
Oh, hindi ba napakalaking blessing nun, ah?
Napakasaya po.
Hindi ba?
Opo.
Aakalain mo ba?
Correct. Ngayon po, pero ngayon hindi po kami masyado nakikita, pero lagi pa rin po kami nag-uusap sa text, ganyan.
Hindi ba? So wala na munang Magandang Buhay, hindi muna kayo?
Sa ngayon po, puro replay po yung napapanood nila. Pero alam niyo, inay, kahit na puro replay yun, may nagpo-portion buy pa rin. Kaya sana talaga maibalik po siya.
Ha?
Kasi masaya rin po, iba rin po pala yung nag-i-interview sa uma-acting. Kasi nakikilala po yung totoong artista.
Oo, iba. Yeah, yung ginagawa ko sa'yo ngayon, most of it are my own questions.
Opo.
Yung iba, tapos dinadagdagan ko na lang.
Yes po. Opo. Yes po, yes po.
Kasi nga, ang dami kong di rin alam, ang tagal nating nawala, di ba?
At saka sarap na rin pong malaman ano na yung ngayon.
Hindi nagkikita.
Kasi syempre yung mga storya po ibinabasa na rin sa kung ano pong nangyari ngayon, di ba?
Ano, yun nga eh.
Yun po.
Hindi fair, no?
Kaya dati po, putukan ng araw.
Kaya nga eh.
Pero ngayon, di ba? <laughs> Ang bilis na natin.
Anong portion doon sa Magandang Buhay ang type mo?
Actually, lahat po. Kasi ano po yun eh, parang mga 5, 6 bodies po yun. Pero nung naging si Ate Reg po, sa bandang huli may kantahan. Meron na pong kantahan, opo.
Ah, o di type mo.
Tapos nagkaroon din po pala kami yung parang meron po kaming babasahin na letter ng mga momshi, tapos anong masasabi namin.
Ayun.
At meron din pong forum. Nandun pa kami, at nandun po mga momshi na may pwedeng pinagdadaanan dun sa topic po namin na yun.
Nako, interesting, no?
Naku po, grabe po, iyak, tawa. Kasi po talagang madadala, ako po dalang-dala po ako.
O ikaw naman, marshmallow naman yung puso mo talaga kahit kailan eh.
Grabe po, kasi po, parang feeling ko, lalo na pag nakikinig lang po, di ba, pag nag-i-interview naman po, hindi man lagi tanong po ng tanong, parang, di ba, kaya tulad niyo po, pinapakinggan niyo po ako.
Oo, eh.
So po, pag ako nakikinig na gano'n, minsan parang, nauna na ako umiyak. Nauna na ako sa kanya umiyak kasi parang nadadala po ako dun sa kanya.
Oo. Oo, no, nakakaawa pati.
Eh, 3 episodes po per day.
Ah?
Minsan po 4 pa. <laughs> So pagdating na sa pang-apat, parang kailangan komedyante na yung pang-apat kasi sabaw-sabaw na po kami.
Bakit? Aside from Magandang Buhay, napanood ka rin sa Showtime as judge, di ba?
Ay, opo.
Kumusta yung pagja-judge mo?
TNT. Iba rin po ang TNT. Dahil sa TNT po, syempre ang mga kasama ko rin po doon ay talagang mga batikan na mang-aawit at talagang yung iba po technical din kung mag-judge. Pero iba rin po yung experience ng Makikilalanin niyo po yung tao through singing. Hindi po sa ganitong interview. Parang through singing, makikita niyo po, tinitignan ko sa mata nila, nakikita ko sa mata nila yung fire sa puso nila kumanta.
Oo.
So doon po ako babase sa kung paano sila sa TV at saka sa personal. Kasi po syempre, kung sila po manalo, dapat may naituro naman din po tayo, di ba?
Oo.
So ang lagi ko po dong na-share ay hindi lang technical, kasi feeling ko po yung technical, sige po, yung iba na kasi yun talaga yung ano nila.
Mm.
Pero ako po yung experience sa pag-perform at kung paano pag hindi na nagpe-perform, yung pagkatao po.
May mga pagkakataon ka ba na nakita mo rin ang sarili mo sa contestant?
Opo. Kasi po,
Dahil ang dami mong audition, Diyos ko, di ba?
opo, pero inay, alam niyo, dati po kasi, pag di matanggap sa audition, marami po ako in-audition, hindi po ako natanggap ha. Pero okay lang. Parang wala po ako narinig na, ay kasi ganito ka. Wala pong bashing, wala pong nakikita.
Oo.
So ako na po yun. Parang ano ko na yung sarili ko, kinakausap ko na yung sarili ko pag, oh, galingan mo next time. Yung sa ngayon po, pag nakikita ko sila,
Pero ngayon naloloka ako sa may bashing, may gano'n.
opo, yung iba po mema sabi, yung mga ganun.
Oo, mema lang, ano?
Opo. Kaya minsan pag nakikita ko sila nag-audition, ay yung mga kumakanta po, sinasabi ko po talaga na kahit anong mangyari, pagandahin po nila yung craft na meron sila. At kung may narinig po sila, papasok dito, lalabas dito, pero kung may maganda, stay.
Oo.
Kung wala naman at naapektuhan sila, sandali lang po sila doon, tapos alis sila sa feeling na yun kasi baka po hindi sila makaangat kapag nababa po.
Kasi mahirap pag marami kang ano, sa airport, ganyan, di ba?
Opo. Ang bagahe.
Marami kang bit-bit na mga bagahe. Ang hirap makaalis ng airport, di ba?
Correct. Oh, opo.
Ang dali, kung bitawan mo lahat yan, tapos lumabas ka na, di tapos ang kwento.
Correct. Tama, lalo na po yung bagahe naman ay hindi naman important.
Correct.
Mema lang din, may madala. May madala! <laughs>
<laughs> Paano kagaya ng Lavender Fields?
Ay, yan.
Naging reunion project din natin, pero hindi naman tayo magkasama.
Kasi daw po, feeling ko pagka daw po kasi nagka-eksena tayo, baka po makita nila si Ditas at saka si <laughs> Kabantog po.
<laughs>
Ditas and Doris. Naku, dapat pala dinala ko yung picture natin.
Oo, tingnan mo.
Ang dami ko pong picture natin ng mga eksena. Kasi si Daddy po dati picture na picture. Kaya ang dami ko pong hard copy.
Ang galing ng daddy mo, ano?
Kaya nga po nung nakita ko lahat, dati po, inis na inis ako pagpipicture ako ni Daddy. Daddy naman eh, oh smile. Tapos pagkatapos wala na, Daddy, picture na naman. Pero ngayon po, Daddy, thank you! Ang dami kong picture. Mahilig po ako sa mga memories.
Tanong mo, ay, kaya alam mo, dapat nakikinig talaga tayo sa mga magulang natin.
Opo.
Yun ang totoo niyan.
Totoo po.
Maniwala na kayo ngayon pa lang sa amin, sa aming generation. Ngayon pa lang, marinig nyo na rin sa amin na makinig kayo at sumunod kayo sa mga magulang nyo.
Correct. Opo.
Kasi may mararating kayo pagka gano'n.
Yes.
Lalo na kung mamahalin nyo sila ng sobrang love na love.
Correct.
Di ba, no?
Kahit po may pamilya na, hindi pa rin po makakalimutan na alagaan yung magulang.
Oo, dapat gano'n.
Tinatawag ka nilang Queen of Philippine Pop Culture.
<laughs> Siguro po dahil sa mga kuning-kuning.
<laughs> Ano ang mga pakiramdam?
Ay, ang saya po. Dahil po nga sa, yan din po, parang title na ganyan na Pop Culture of the Philippines. Pop icon. Parang, ngayon po narinig ko na, oh, ang team natin sa party sa Christmas, ano ha, Jolina. Ano pa yung theme na Jolina? Yung pala yung mga babuloloy, parang Christmas tree, ganyan.
Oo, ang dami mong ginanon.
Tapos yung mga 90s po na mga suot-suot na print-print.
By the way, alam mo ba na magkapareho tayo? Ako din yung nagsimula ng mga ganon-ganon noon.
Ayun nga po, tsaka yung mga, alam niyo na, yung suot niyo pag nagbabody-body.
Oo, at saka marami mga lolay sa buhok. Dami ko mga...
Opo, yung may mga towel dito.
Tapos, di marami.
Yung ganun po, kasi ang saya po eh. Tsaka dati po, pagka sinusuot ko yun, gusto ko lang po, parang hindi dahil magpapauso ko or hindi para, wala, masaya lang po ako na iba-iba yung kulay ng kuko ko, iba yung kulay ng buhok ko.
Oo, wala lang. Wala akong gusto.
Ang saya ko lang po, ganun.
Oo, yun lang. Walang basagan ng trip. At walang bumasag ng trip mo, di ba?
Siguro po, wala po kasi wala pong social media din po dati.
Wala. Oo.
Siguro kaya ko po ito sinasabi dahil po din sa mga na-interview din po namin kabataan sa Magandang Buhay na iba rin yung effect sa kanila. Parang doon sila nakatuon, anong sasabihin, okay ba sa... Parang dati po wala po yan eh.
Wala namang ganyan. Yung telepono nga, pupunta ka sa tindahan.
Di ba po? Ako po, 3.25.
Magbabayad ka. Ilang 25 yun, di ba?
<laughs> Tatlo po.
Tama. Oh, hello, ako, nandito na ako sa tindahan, ang bilis-bilisan mo.
<laughs> Ganyan din po ako.
Nakasakay ka na ba ng taxi?
<laughs> Ako po, para magtanong ng assignment.
Di ba?
Nandito ako sa palengke, pwedeng bilisan mo na kunin yung notebook mo. Ganun po, kasi hindi po kami nagkaroon ng landline nun eh.
Oo, gano'n. Oh, last, anak.
Yes po.
Makulay ang buhay mo sa showbiz. Ano ang natutunan mo, anak?
Ako po, ang natutunan ko po at hanggang ngayon ay inaaral ko pa rin po maging mas malalim pa pong ganun ay yung dapat po may peace talaga sa sarili. At saka may joy. Hindi lang po happiness. Kasi yung happiness parang mababaw lang yung happiness. Pero pag joy po ang sinabi na nandun yun sa puso, mas malalim.
Correct.
Kaya kahit anong bato, pwedeng tamaan, masaktan kang konti, pero hindi ka para bumagsak at hindi ka na makatayo.
Mm.
So dapat po meron kang inner peace, meron pong joy sa puso, at may, kumbaga, grateful sa lahat ng nangyayari.
Anong nangyayari?
Dahil everyday po, pwedeng ito yung last, pwedeng,
Mm. Kaya bago mag-last, I love you, ah.
ay, wala tayong last.
Oo, di ba?
Kailangan po, long live po tayo.
Ah, hindi, kasi we live every day, di ba?
<laughs> Akala ko ha, natakot po ako doon.
Day per day per day, day by day.
Yes, opo. Correct.
Okay.
Pagkagising po, thank you sa buong araw na to.
Oo.
Pagbubutihin ko yung hindi ko nagawa kahapon. And pagka po may hindi ako nagawa ngayon, Sorry, bago po ako matulog, gagawin ko po bukas yung mas best ko pa.
Oo.
Ganun po lagi. At saka maging ano po, be a good person dito po sa industriya.
Di ba? Oo, be nice to people, di ba?
Yes po. Kasi po, kahit siguro pabago-bago na ang mga katrabaho natin, may isa pong path dyan na makakasalubong nyo ulit yung nakatrabaho nyo dati na baka mamaya hindi mo pinansin or yung kung anong ginawa, maging mabuting tao.
Correct. Oo, kaya maging mabuting tao ka lang. Yun lang.
Apa.
Just be yourself, di ba?
Yes. Apa.
Always be nice to other people.
At maging maganda ko.
<clears throat> Maganda.
<laughs> Promise.
<laughs> Kaya, <laughs> bago yun, di ba?
<laughs>
Kaya pag nag-usap na naman tayo, maganda ko!
Promise.
Promise!
Okay.
Jolina, thank you, thank you, thank you.
Thank you, Inay.
At tandaan mo, hindi kita pwede makalimutan.
Thank you. Aray ko, masusubsob pa talaga ako. Thank you, Inay.
Thank you, anak.
Inay.
Maraming maraming salamat, te.
Pagka po sa vlog ko po, guesting po kayo, ha.
Oo naman, oo, oo, oo.
Lalaro po tayo ng Touch the Color ng nakaupo.
Oo.
Ay, nakaupo!
Yung mabilis lang.
Oh, mabilis lang po kung saan na po mahawakan ganun.
Oh, di ba?
Yun po. Thank you, Nay!
At syempre po sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Huwag niyo pong kakalimutan yung nakasulat sa baba. Okay? Bye-bye!